Sirang kubo, basag na mga bintana at glass door, nalipad na bubong, napuruhan ng Bagyong Marce ang cafe at resort ni Marites Rescopin sa Ilocos Norte. Aniya, aabot ng milyon ang halaga ng pinsala.
Hanggang ngayon may pagka-phobia yung mga apo ko kasi parang hindi sila nakakatulog sa bahay nila kasi meron pa yung roof pa, bumagsak pa doon sa ano nila, sa room. So parang natatakot sila dahil hanggang ngayon wala pang kuryente. Nung magpaparescue na kami, lahat ng tatawagan namin na pwedeng mag-rescue, wala po.
Hindi pa man nakakabangon sa sakuna, malalakas na hangin ang sumasalubong ngayon kay Rescopin dahil sa pagdating ng bagyong Nika. Aurora ang ground zero sa ikaapat na magkakasunod na unos mula ng bagyong Kristine noong Oktubre.
May mga reports po from my students na nilipad po yung kanilang mga ano, mga bubong. Ganun po. Then may mga na-uproot pong mga puno po dito. Pero yung then kino-confirm pa po namin ay may report po kasi na parang may nasirang tulay dito po sa area.
Pero ang pagdurusa sa mga kalamidad, tila hindi pa tapos dahil sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR, may namataang dalawa pang weather systems na maaaring makaapekto sa mga susunod na araw. Ang Weather Bureau ng PAGASA na mismo ang nagbabala sa posibleng banta ng baha at pagguho ng lupa kapag dumating ang mga bagyo.
Given that ang projections natin, ano, itong dalawang paparating na bagyo pa ay roughly doon din sa kung saan dumaan ang mga nakaraang bagyo, then definitely ang impact nito ay kumbaga magmumultiply pa.
Ayon sa PAGASA, inaasahan ang magkakasunod na bagyo sa huling 3 buwan ng taon bunsod ng La Nina phenomenon at posibleng pinanggagalingan ng malalakas na bagyo ang tumitinding init sa karagatan.
Until February next year dahil nakikita po natin above to way above normal pa rin po yung posible pong maging pag-uulan, lalong-lalo na po yung nandito sa eastern section ng ating bansa.
Sa forecast ng Weather Bureau, may dalawa pang bagyo na posibleng tumama sa Disyembre. Ayon sa Malacañang, kayang tugunan ang mga napinsala ng mga sakuna.
At mayroon tayong assurance mula kay DBM na mayroon tayong sapat na pondo para sa mga susunod na kalamidad.
Sa mga biktima ng kalamidad tulad ni Rescopin, agarang tulong mula sa gobyerno ang hiling para makabangon at makapagsapalaran muli.
Nakakalungkot talaga, sir, pero I have to move on. Kasi wala naman tayong magagawa dahil ito isang calamity.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.